Magandang araw, mga kuya at ate ko. Ito nga pala si Kuyang Enforcer, ang public servant at kuya nyo sa kalsada. Sa video na ito, i-explore natin ang number coding scheme sa Metro Manila. Sino ang sakop? Sino ang exempted? At ano ang legal na basehan? Para hindi ka mahuli, hindi ka magmulta, at para alam mo ang karapatan mo bilang motorista. Ayon sa Metro Manila Development Authority Resolution Number 23-02, otherwise known as the Metro Manila Traffic Code of 2023, ipinatutupad ang Unified Vehicular Volume Reduction Program o mas kilala bilang number coding sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila mula Lunes hanggang Biyernes. Bawal bumiyahe sa oras na ito from 7 a.m. to 10 a.m. at 5 p.m. to 8 p.m. Depende ito sa ending ng plate number mo. Monday, 1 and 2. Tuesday, 3 and 4. Wednesday, 5 and 6. Thursday, 7 and 8. At Friday, 9 and 0. Walang coding tuwing Sabado, Linggo, and holidays. Ngayon, pag-usapan natin ang mga legit na exempted sa coding. Ito yung mga sasakyang hindi sakop ng number coding base pa rin sa MMDA Resolution Number 23-02. Number 1, Public Utility Vehicles. Kasama dito ang jeepneys, buses, UV Express, at pati tricycle. Bakit exempted? Sila ang pangunahing transport ng publiko. Kailangan tuloy-tuloy ang biyahe. Number 2, Transportation Network Vehicles o TNVS. Kasama dito ang Grab, Joyride at iba pa. Essential na transport option lalo na sa mga lugar na kulang sa PUVs. Number 3, motorcycles. Hindi sila sakop ng coding dahil hindi sila significant contributor sa traffic congestions. Number 4, garbage trucks and fuel trucks. Kailangan sa sanitation at fuel supply. Operational dapat yan kahit coding. Number 5, ambulance and fire trucks. Siyempre, for emergency, hindi pwedeng hadlangan. Number 6, marked government vehicles. Basta registered at may official markings. Number 8, perishable goods deliveries. Mga nagdi-deliver ng isda, gulay, karne, gatas at iba pa. Hindi pwedeng masira o madelay. Number 9, electric at hybrid vehicles. Oo, exempted din sila. Pero sa part 2, i-explore natin kung bakit nga ba.
Mahalaga to ha, hindi lahat ng lungsod sa Metro Manila may window hours. Dito sa Pasig, may window hour mula 10 a.m. hanggang 5 p.m. Ibig sabihin, pwede kang bumiyahe kahit coding basta pasok ka sa oras na yan. Kaya dapat alam mo ang mga patakaran ng lungsod na binabagtas mo. Additional din po pala, pati ang mga senior citizen dito sa Pasig ay exempted din po sa number coding. Disclaimer lang mga kuys, lahat ng info na binanggit ko ay base sa MMDA Resolution Number 23-02, otherwise known as the Metro Manila Traffic Code of 2023. Pero tandaan, pwede pa rin magbago ang mga patakaran depende sa LGU o local ordinances. Para sa updated guidelines, mag-check palagi sa MMDA o sa local traffic office ng city nyo. Sa susunod na video, pag-uusapan naman natin kung bakit exempted ang hybrid at electric vehicles at kung ano nga ba ang legal na basehan tungkol dito. For more traffic tips, i-follow nyo lang si Kuyang Enforcer sa Facebook, YouTube at TikTok. Ingat!